Na-experience yung ano, yung mga ibang bata na pinadanas na nila kaagad yun.
Yung?
Yung paglalaba, yung gawaing bahay.
Yun nga sinasabi ko sa'yo, anak. Kahit dumaan ka sa ganon, hindi mo nga naranasan yun, maayos yung buhay mo. Kasi nandito nga ako. Hindi ko na hinayaang maranasan yung naranasan namin noon. Na isang kahig isang tuka. Na nagdildil talaga ng asin kasi wala kaming ulam. Pero hindi ko ramdam na mahirap kami. Later ko na lang naintindihan na kahirapan pala yun. Ngayon naman sa iyo, anak, sa inyong mga anak ko, hindi ko yan pinaranas kasi ang hirap, anak. Dadalhin mo yan eh hanggang pagkatanda mo. So, hindi nyo naranasan yung bata pa lang eh, pinagtatrabaho na, yung as in todo banat ng boto ba, anak? Yung pinagtatrabaho na para kumita?
Hindi naman sa ganun, hindi naman sa ganun. Hindi yun ganun na ano.
Ano yung pinaghuhugas ng pinggan, pinaglalaba, ganon?
Ah, ganun lang.
As in, pinaglilinis ng, yung magkuskus ng kisame, ng bubong.
Parang ganun lang. Yung simpleng gawaing bahay na dapat nalaman ko naman.
Ay, bless ka, anak, dahil ano, hindi mo yan naranasan at ang mga kamay nyo mas maganda pa sa mga kamay ko. Ay, sa mga, oh, tama. <laughs> Yung mga kamay nyo parang ano eh, kamay ng ano, ng yayamanin. Sa mga walang ugat, tapos parang hugis kandila, eh, lalaki kayo, di ba? So, bless kayo nun, anak. At least, marunong ka naman ah.
Hmm?
Marunong ka naman nagtrabahong bahay. Kasi alam mo, anak, hindi naman talaga tinuturo ang trabahong bahay eh. Kahit anong turo ko sa inyo, kung ayaw nyo kumilos, ba wala rin. So, ang gusto ko, kayo mismo ang kikilos ng sarili nyo. Hindi ko kayo uutusan, "Oh, mag-ano ka naman ganito." Hindi. Mainam na kayo, kusang palo ng katawan ninyo. Na kayo ang matuto, matuto kayo sa trabahong bahay, kahit mga lalaki kayo. Diba? Saka napaka-bless nyo, anak, sobra. Hindi nyo naranasan yung naranasan namin noon. At saka never kayong ano ha, naghiraman ng damit noon. Yung damit ng kapatid na nakakatanda, ipapasa sa susunod na kapatid. O, hindi nyo naranasan yan. Ako, danas ko yan. Diyos ko. Ay, naku, anak.
Basta ako, Ma, pag sasabihin ko sa sarili ko, susuntukin ko yung sarili ko, gumising ka, magtrabaho ka, gumawa ka ng paraan kaysa na nakaupo ka lang dyan na naglalaro ka lang.
And darating ang time na ano, hindi ganun, anak.
Gigisingin ko yung sarili
Darating ang time na ano, mangyayari yan sa'yo. Kagaya niya, no?
Ano nga, nagtatrabaho
O, di ba? O. Kaya sinasabi ko rin sa'yo, anak, na walang trabahong madali. Lahat ng trabaho mahirap. Kaya kung sa tingin mo na pe-pressure ka, na-stress ka sa trabaho mo, eh, part ng trabaho yun, anak. Diyan ka binabayaran. <laughs> Yung sandamakmak na stress. Tapos pagdating mo sa bahay, doon ka magra-rant. Ano naman yan?
Eh, nak, diyan ka binabayaran. Parte yan ng bayan. <laughs> Kaya napaka-bless ng mga anak ko. Dahil hindi ninyo naranasan yung naranasan namin. Diyos ko, grabe. Ang hirap. Kaya sabi ko nga eh, napakabuti ni Lord kasi bata pa lang kami. Naranasan na namin yung kahirapan, pero hindi ko ramdam. Kasi bata ka pa eh. Kaya sabi nga sa'yo, paano kung binaligtad yung panahon, yung pagkakataon? Masagana ka nung bata. Pagdating nung tumanda ka, saka mo naranasan yung kahirapan.
Doon ka naghihirap.
Diyos ko po, ang hirap dalhin sa buhay. Kung kailan ka tumanda, saka ka naghirap. Yung as in mahirap. Mahirap pa sa daga. O, di ba? Ang pangit nun. Diba? At least noon, bata pa lang kami, ramdam namin yung, ano, ranas namin hirap, pero hindi namin ramdam. Kasi hindi pa namin alam. Kahirapan pala yun. O, di ba? Kaya kayo anak, mga maging mabuti lang talaga kayo. Maging mabuti kayo, gumawa kayo ng mabuti. Para in return, yun din ay ibabalik sa inyo. Wala naman ako na iba pang maibibigay sa inyo, kundi ganyan lang. Puro pangaral, puro share ng experience namin. Diba? Ganyan yun. Kaya namnamin nyo <laughs> yung kung ano kayo ngayon. Dahil marami ang ano, nangangarap ng kung ano yung kung nasan kayo compare sa iba. Ganun yun, anak.